Nakakita ka na ba ng isang tao na hindi makakaakyat ng hagdan nang hindi nakakaramdam ng sakit? Tapos biglang bumalik sa pagtakbo sa parke na parang 20 taong gulang ulit? Ganyan mismo ang nangyayari kapag natuklasan natin ang mga sikreto na ibinunyag ng agham tungkol sa ilang simpleng sangkap na meron tayo sa ating kusina. Siguradong magugulat ka sa ipapakita ko. Dahil ang pinag-uusapan natin ay isang kombinasyon na natuklasan ng mga mananaliksik na gumagana sa parehong mekanismo ng mga kilalang gamot na anti-inflamatoryo. Ang kaibahan lang, galing ito sa kalikasan at pwedeng gawin sa bahay. Ang tinutukoy ko ay isang espesyal na langis na gawa sa luya, bawang, pulang sibuyas, at extra virgin olive oil. Maaaring mukhang parang recipe ng pampalasa, pero sa totoo lang, isa itong formula na sabay-sabay na tumutugon sa pamamaga ng mga kasukasuan sa iba't ibang paraan. Ipapaliwanag ko kung paano ito gumagana. Ang luya ay may mga compound na tinatawag na gingerol, na kapag dahan-dahang pinainit, nagiging mas malalakas pang mga sangkap. Ang mga compound na ito ay humaharang din sa mga enzyme na tinatarget ng anti-inflamatoryo na gamot. Ang galing, di ba? Pero heto ang sikreto na hindi alam ng karamihan. Ang extra virgin olive oil ay hindi lang basta tagadala ng ibang mga sangkap. Mayroon itong isang sangkap na tinatawag na oleocanthal, na kumikilos din bilang natural na anti-inflamatoryo. Parang meron tayong dalawang mekanismo na sabay na nagtatrabaho. Alam mo ba kung ano ang mas interesting? Ang langis ng oliba ay gumagana bilang isang tagapamagitan na tumutulong sa mga aktibong sangkap na mas madaling makapasok sa balat. Natuklasan ng mga siyentipiko na ang oleic acid na nasa langis ng oliba ay kayang pansamantalang magbukas ng maliliit na daanan sa ating balat. Nakakatulong itong dalhin ang mga nakagagaling na sangkap sa mas malalim na bahagi kung saan sila kailangan. Ang bawang. Ang bawang ay natural na botika. Kapag dinudurog o hinihiwa natin ang bawang, naglalabas ito ng sunod-sunod na mga sulfur compounds na may malalakas na anti-inflammatory at antioxidant na katangian. Ito ay mga sangkap na tumutulong hindi lang sa pagbawas ng pamamaga, kundi nagpoprotekta rin sa mga selula laban sa pinsalang dulot ng mga free radicals. At ang pulang sibuyas, ito ay mayaman sa quercetin, isang flavonoid na kumikilos bilang natural na antioxidant at tumutulong magpababa ng pamamaga. Ang pulang sibuyas ay may partikular na mataas na konsentrasyon ng ganitong kapaki-pakinabang na sangkap. Ngayon, ituturo ko sa iyo kung paano ihanda ng tama ang langis na ito.
Kakailanganin mo ng 50 gramo ng sariwang luya, 3 piraso ng bawang, kalahating pulang sibuyas, at mga 200 mililitro ng extra virgin olive oil. Una, balatan at tadtarin ng pino ang luya. Ang bawang ay dapat durugin o tadtarin ng pino. Mahalaga ito dahil nagpapalabas ito ng mga aktibong sangkap. Ang pulang sibuyas ay dapat ding tadtarin ng maliliit na piraso. Ilagay ang lahat ng mga sangkap na ito sa isang lalagyan na salamin at takpan ng olive oil. Ngayon, narito na ang mahalagang bahagi. Painitin mo ang halo na ito sa napakababang apoy, mga 10 minuto. Bakit mababang apoy? Sa ganitong paraan, makukuha natin ang kapaki-pakinabang na compound nang hindi nasisira ang mas sensitibong sangkap. Ang banayad na pag-init na ito ay nagpapasimula ng maraming mahahalagang bagay ng sabay-sabay. Una, nakakatulong ito para mas ma-extract ang mga compound na natutunaw sa taba. Pangalawa, pinapalitan nito ang mga gingerol ng luya sa mas aktibong mga compound. At pangatlo, pinapanatili nito ang mga katangian ng extra virgin olive oil. Pagkatapos salain, magkakaroon ka ng ginintuang at mabangong langis na maaari mong ipahid sa mga kasukasuan na sumasakit. Maraming tao ang nakakaranas ng ginhawa mula sa paninigas tuwing umaga, gumagandang pagkilos, at nababawasan ang pamamaga sa kasukasuan. Isang nakakatuwang bagay na natuklasan ng marami ay epektibo rin ang langis na ito sa mga paa. Ang paglalagay at banayad na pagmamasahe ay maaaring magpabuti ng sirkulasyon, magpabawas ng pamamaga, at magbigay ng masarap na pakiramdam ng init. Ang mga paa ay may mga reflex point na kapag na-stimulate, maaaring magdulot ng benepisyo sa buong katawan. Pero hindi dito nagtatapos. Ituturo ko sa iyo ngayon ang isang superbebida na nagpapalakas ng immune system at tumutulong sa katawan na natural na lumaban sa trangkaso at sipon. Pinagsasama ng inuming ito ang luya, kalamansi, pulot at yerba buena. Bawat isa sa mga sangkap na ito ay may kanya-kanyang benepisyo na nagkakabuo ng perpekto. Ang luya, bukod sa mga benepisyong anti-inflamatoryo na alam na natin, ay nagpapasigla rin ng sirkulasyon at may mga sangkap na tumutulong sa mas mahusay na paggana ng ating immune system. Kapag kinain ang luya, kumikilos ito sa buong katawan, kaya napapakinabangan ng lahat ng bahagi. Ang kalamansi ay isang mahusay na pinagkukunan ng bitamina C, na mahalaga para sa maayos na paggana ng ating mga selula ng depensa. Hindi lang ito bitamina, mahalaga rin itong cofactor na kailangan ng immune cells para magampanan ng tama ang kanilang tungkulin. Kapag kulang tayo sa bitamina C, humihina ang ating resistensya.
Ang pulot ay may interesting na kasaysayan sa agham. Ipinakita ng mga pag-aaral na mas mahusay ang pulot kaysa sa karaniwang lunas para maibsan ang ubo at pananakit ng lalamunan. Bumubuo ito ng proteksyon na pelikula sa lalamunan at may natural na mga katangiang antimikrobyano na tumutulong para mapawi ang iritasyon. At ang hortela? Naglalaman ito ng menthol na nagbibigay ng malamig at nakakapreskong pakiramdam sa ilong at lalamunan. Parang binubuksan nito ang paghinga at nagbibigay ng agarang pakiramdam ng ginhawa. Para gawin ang makapangyarihang inuming ito, gagamit ka ng 50 gramo ng bagong gadgad na luya, kalahating lemon na hiniwa, pulot ayon sa panlasa, at ilang dahon ng sariwang hortela. Ilagay ang gadgad na luya at mga hiwa ng lemon sa isang takure o lalagyan. Ngayon may isang napakahalagang detalye. Ibuhos ang mainit na tubig pero hindi kumukulo. Dapat mainit na mainit ang tubig pero hindi pa bumubula. Bakit? Sa ganitong paraan, nananatili ang bitamina C ng kalamansi na di kayang tiisin ng sobrang init at nahihiwalay ng maayos ang sangkap ng luya. Hayaan itong magbabad ng 20 hanggang 30 minuto. Kapag ang temperatura ay tama na para inumin, saka mo idagdag ang pulot. Mahalaga ang tamang oras na ito dahil ang pulot ay may natural na mga enzyme at iba pang maseselang sangkap na maaaring masira kapag sobrang init. Panghuli, idagdag ang mga dahon ng yerba buena. Magbibigay ito ng preskong lasa at mabangong amoy na lalong nagpapasarap sa inumin. Ang resulta ay isang inumin na sabay-sabay na kumikilos sa iba't ibang paraan. Nagbibigay ito ng mahahalagang nutrisyon para sa immunity, nagbibigay ng natural na ginhawa sa mga sintomas ng paghinga, may anti-inflammatory at antioxidant na epekto, at tumutulong pang mapanatiling hydrated ang katawan. Maraming tao ang nakakatuklas na ang regular na pag-inom ng inuming ito, lalo na tuwing nagbabago ang panahon, ay nakakatulong para maging mas matatag at handa ang katawan. Tila nagbibigay ito ng suporta sa natural na depensa ng katawan. Isang magandang benepisyo ng inuming ito ay pwede mo itong inumin ng ilang beses sa isang araw. Sa umaga, nagbibigay ito ng enerhiya at sigla. Sa hapon, nakakapagpasigla at nakaka-hydrate ito. Sa gabi, makakatulong itong mag-relax at ihanda ang katawan para sa mahimbing na tulog. Ang nagpapaspecial sa mga resepeng ito ay ang matalinong kombinasyon ng mga sangkap na nagtutulungan para sa mas magandang epekto. Hindi lang isang sangkap ang gumagawa ng lahat. Isa itong orkestra ng mga natural na compound, bawat isa ay may ambag para sa huling resulta. Malaki rin ang epekto ng paraan ng paghahanda.
Ang mga temperaturang ito at oras ay hindi basta-basta pinili. Nakabase ito sa kung paano tumutugon ang mga aktibong compound sa init at kung paano natin makukuha ang pinakamaraming benepisyo mula sa bawat sangkap. Kahanga-hanga kung paano binibigyan tayo ng kalikasan ng mga solusyong ito at kung paano pinapatunayan ng modernong agham ang maraming bagay na likas ng alam ng ating mga lolo't lola. Mas nauunawaan na natin ngayon ang mekanismo sa likod ng mga benepisyong ito. Kung nakarating ka na sa puntong ito, malamang iniisip mo nang subukan ang mga resipeng ito. At talagang umaasa ako na magkakaroon ka rin ng parehong positibong karanasan na ibinabahagi ng napakaraming tao. Nakakatuwang malaman na kaya nating alagaan ang ating sarili gamit ang mga simpleng at natural na sangkap. Itago ang langis sa refrigerator at gamitin agad sa loob ng ilang araw para mapanatili ang kalidad nito. At bago maglagay ng anumang bagong produkto sa balat, laging magandang ideya na subukan muna ito sa maliit na bahagi ng balat. Nagustuhan mo ba ang mga tips na ito? Kaya, mag-subscribe ka sa channel para makatanggap ng mas marami pang ganitong mga content at i-share mo rin ito sa mga kaibigan at pamilya na maaaring makinabang sa mga mahahalagang impormasyong ito. Hanggang sa susunod na video.